Paano ba mas mapalalim ang relasyon natin sa Diyos? Malaking tulong ang fasting at abstinence, yung pag-aayuno at pagpipigil sa sarili. Karaniwang ginagawa ito sa mga religious holidays tulad ng Kwaresma. Para sa ilan, isang paraan to ng pagpapakita ng pagsisisi sa mga kasalanan. Pero para sa mas nakararami, paraan ito ng pagpapalalim ng relasyon sa Diyos. Siguro sa lahat ng mga spiritual disciplines, ito yung pinakamahirap. Biro mo, de-deny kasi natin yung ating sarili sa mga bagay na gustong-gusto natin. Magpipigil kang kumain kahit nararamdaman mo na yung gutom. At ang lahat ng ito ay para makapag-focus ka ng atensyon sa Diyos, sa pagbabasa ng salita niya at pananalangin. Sa tuwing nagpa-fasting at nag-abstinence tayo, pinapaalala natin sa ating sarili na ang buhay natin sa mundo ay hindi lang tungkol sa pagtugon ng mga physical needs natin o wants natin. May mga bagay na higit na mas mahalaga. Ang sabi nga ni Jesus, "It is written, man shall not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God." Pray tayo. Lord, tulungan mo po ako na magbigay ng mas malalim na atensyon sa iyo sa pamamagitan ng pag-fasting at abstinence. Nawa matutunan ko na mas pahalagahan kita sa aking buhay, higit pa sa lahat ng bagay sa mundo. Maparangalan ka sa buhay ko. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.